Hi guys, um, alam niyo nasa lavatory, uh, lavatory ako and then ito kasi yung laundry ng <clears throat> condominium, laundry room ng condominium na ito. So, nandito ako ngayon kasi naglalaba ako ng towel. Anyway guys, maraming nagsasabi na mga Filipino dyan sa Pilipinas na okay lang na hindi ano, hindi nakatapos sa Pilipinas kasi pagpunta naman dito, uh, pag makapunta kayo dito, kahit high school graduate lang kayo, makapagtrabaho naman talaga sa iba-ibang trabaho kasi usually dito hindi naman sa mga skill ng mga trabaho, yung mga cleaners, anumang klaseng mga trabaho na pwede lang din na training lang. <clears throat> Hindi- <clears throat> Sorry, hindi naman talaga kailangan na graduate ka. Ah, kasi nakakapagtrabaho ka naman at saka yung education dito is iba naman sa Pilipinas. So kahit na graduate ka sa Pilipinas, pagdating dito, hindi pa rin siya, kumbaga hindi mo pa rin siya mapapractice. Kaya usually yung mga <clears throat> ginagawa naming mga Pilipino na nandito is nag-aaral talaga kami para ma-enhance yung kapa, capacity namin or ma-enhance yung skills namin or ma-enhance yung profession namin para ma-apply dito. Kasi sa nasabi ko na, <clears throat> pag-graduate ka sa Pilipinas, ah, hindi mo muna siya magagamit dito. So you need to study, you need to enroll dito sa sa Canada para magamit mo yung ah, profession na gusto mong magamit. Like for example, teacher. Hindi ka naman pwedeng maging teacher dito eh. So you need to undergo ah, education, I don't know, mga two years siguro na ano. Pero pwede kang maging assistant teacher, pero hindi ka magiging teacher. So iba kasi yung sahod ng isang teacher sa assistant. And then, <clears throat> so, yun guys, hindi mo talaga magagamit dito sa Canada pag ah, ano yung kurso natin sa Pilipinas, we need to upgrade. Ako nga, professional din naman ako sa Pilipinas, pero look at me now, yung trabaho ko is, ano, janitor, <laughs> cleaner, or they call it custodian. <clears throat> Anyway, nag-aaral naman ako ngayon eh, ng business administration. Pero I don't know kung magagamit ko siya. I don't know kung in the near future ma-apply ko siya. Kasi competition din kasi dito eh. Lalong-lalo na pag mga office workers. Siyempre, maraming mga competition, maraming mga nationalities ang uh, nag-a-apply din dito. Kagaya mo rin na ah, nag-aaral din sila. Kasi yung pag-aaral dito sa Canada, alam nyo, ah, like for example, ako, pumasok ako sa business administration. So, suportado ng government yung yung mga estudyante. Um, ako, Pinautang ako sa tuition fee. So, study now, pay later yung dating dyan sa Pilipinas. Plus, may allowance ka. So, like for example, ako, nag-aaral ako. So, yung tuition ko, tuition fee ko, like for example, for the whole year is eighteen thousand. Inutang ko yan sa government. So, yung government, nagbabayad sa akin. Plus, may allowance pa silang binibigay sa akin during sa, sa pag-aaral ko. So, yun yung tinatawag na grant. So, may loan at saka grant. So, usually six months after or depende, one year after or six, usually six months after ng graduation mo, saka ka kakaltasan. So, yung loan lang yung babayaran. So, ganun guys na syempre maraming mga Filipino ang nag-avail kasi like for like sa Pilipinas din naman, may study now pay later sa ibang kurso. I guess mga vocational courses. Pero wala akong nakita study now pay later sa college dyan eh, kasi I was a working student dati sa Pilipinas. Pero never akong nakapag, uh, nakapag-utang. <laughs> Walang program yung government para sa education. So, siguro may mga program sila sa iba. Yung mga scholarship program, yung mga ganun. Pero yung study now, pay later, parang narinig ko yan sa vocational courses, selected. Pero <clears throat> sa mga university, wala akong narinig. Kasi kung sa time ko meron yan, nag-a-apply na sana ako. So yun yung advantage dito. Pag ma-avail mo yan, yung makapag-aral ka, pag ano ka na, kung permanent resident ka or Canadian citizen. Kasi pag temporary foreign worker ka, hindi mo ma-avail yan. So may mga limitasyon lang sa mga temporary foreign worker. Kahit nasa trabaho, kung sino yung kumuha sa kanila sa Pilipinas, kung sino yung nagbigay ng L M I A sa kanila, yun lang yung, yun lang yung pwede nilang matrabahuan. And then, pwede na, pero pwede silang kumuha ng sasakyan. Pero hindi sila pwede kumuha ng bahay. May mga limitasyon lang sila. Unlike sa permanent resident ka, mas marami yung opportunity na maibigay sa'yo. Like for example, yung makapag-aral ka, and then, basta marami, marami. Then makapagtrabaho ka kung anong gusto mo or makapag-apply ka. So wala kang limitasyon sa pagtatrabaho kung pwede kang magtrabaho kung apat kung gusto mo. <laughs> Pero alam niyo ba yung... So balik tayo guys. So yun yung advantage. And then, pero mas maganda pa rin na pag pupunta kayo dito sa Canada, mas maganda pa rin na, na degree holder na kayo. Iba kasi talaga pag degree holder ka, kahit saan ka pupunta, once degree holder ka, iba, di ba? Pero syempre, tatanggapin natin yung reality na pag graduate ka nga sa Pilipinas, degree holder ka nga sa Pilipinas, pagdating naman dito, ordinaryo ka lang, okay lang yan. Ang importante, dollars. Kasi yung katumbas ng isang oras dito, isang araw sa Pilipinas. So, ganun yung kalayo.
And then, like for example, dito sa Canada, so ilang oras ako magtatrabaho for one day, kung kukumpitin mo yan, di ba malaki talaga. Meron din tama- ta- meron naman talagang savings, meron din naman talagang maiipon yung O F W. Kailangan tipid ka lang. So, yun lang guys, yung pagkakaiba na mas maganda na yung degree holder ka. Anywhere na, anywhere ka pupunta sa mundo, as long as may degree ka sa Pilipinas, okay yun, mas maganda yun. At least may pagmamalaki mo na nakatapos ako. Di ba? Iba pa rin yung nakatapos. Kaya if I were you guys, mas maganda na magkaroon kayo ng degree sa Pilipinas. Regardless kung saan man kayong bansa pupunta, mas maganda na degree holder na kayo paglabas nyo. Di ba? So until next time guys, maraming salamat.